Hello guys, good evening. For today's video, nadidi ang baby ko. Paubos na. Ayan oh. Ayan, di pa rin pumala maghawak ng dede yan. Masama po ang pakiramdam niya kanina. Mainit. Feeling ko nilalagnat siya. So, dinala ko muna siya sa kanyang Lola Marilyn. Pinapulsuhan. Albularyo. So, nag-okay naman po siya. Nung nailabas ko ng bahay, gumaling. Yun lang pala gamot. So, hindi pa rin po ako pwedeng makampante, guys. Kasi yung kanya sipon, umabot na ng 1 month. So, hindi na yung normal, di ba? Gumagaling, tapos nabalik. So, kailangan na talaga niya ng pedya. Hindi tayo pwedeng makiuso. Kaysa gawa ng bulkan, kaysa sa panahon. Ako, mahirap tayo makiuso sa sakit. Baka mamaya eh, patay na ang bata. Uso pa ba ang patay na bata? Diyos ko, Lord. So, ayan. Mahirap na. Kaya dalhin na natin siya sa pedya kung kinakailangan. Lalo lang nagagastusan kapag tumatagal ang gamutan. Kaya ayan, di na talaga ako makatiis. Dadalhin ko na siya sa kanyang pedya tomorrow. Sakit na kasi ng ulo ko. Gabi-gabi hindi makatulog. Nahirapan siyang matulog, di siya makahinga. Gigising niya ng mga ano, madaling araw, iyak na iyak. Tapos sabog na sipon. So, yun. Uso pa ba yun, guys? Ayan po siya. Pero ayan, malakas naman po siya, guys. Nadede, nakain. Yung kanya lang talaga sipon ang di mawala-wala. Ubos na aking mga herbal-herbal doon. Kalbo na aking malunggay. Pati kalamansi. Ayan. Kaya, hindi na ako makatiis. Dadalhin ko na sa kanya pedya tomorrow. Ayan po, baby ko. Ayan. Maubos na ang kanyang milk. Say hi! Hello, guys! So, yun lamang, guys. Sharing is caring. Motherhood life. Kwentong nanay. Ayan. Kwentong nanay na may babyng Down syndrome. Super cute. Super love. Okay. Thank you po. Thank you very much. Good night, everyone. Bye-bye.